O, ayan po mga kalunan, ito po yung puno ng duhat. Ayan oh. Ayan, puno ng duhat po ito ha. Ayan. Napakaganda po nito mga kalunan. Ayan. Meron pa pong isang ano doon, puno na maliit para makita nyo rin po. Tignan natin. Ayan, ito po. Ito maliit pa pero makikilala nyo yung kanyang dahon. Ayan. Ayan oh. Oh, maganda rin po yung kanyang dahon. Magagamit din po ito, tsaka yung talbos. Ayan, yung murang talbos. Ayan. Pwede rin pong makain. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po mga kalunan, kukuha lang po kayo nito, ganito kalaki. Ayan, kasing size ng daliri. Ayan oh. Ganyan po ang kukunin nyo mga kalunan. Ayan. Ah, dalawang dangkal po ang kukunin nyo mga kalunan, dalawang dangkal. Ayan, tapos samahan nyo po siya ng dalawang pirasong ganito. Ayan, luya. O, luyang dilaw po yan. Dalawang pirasong luyang dilaw na katamtaman ng laki at saka dalawang dangkal po ng sanga ng uh, puno ng duhat. Ayun po, ipakukuluan nyo. Pakukuluan nyo po sa tatlong baso para magamit nyo po yan. Uh, iinumin nyo, gawin nyo pong tsaa sa umaga isa, isang tasa, tapos isang tasa na naman po sa tanghali, tapos isang tasa na naman din po sa hapon. Ayan, araw-araw po yun mga kalunan. Napakagaling po nito. Dun sa tatanong po, ito po yung gawin nyo. Ayan. Para po yan sa high blood, sa diabetes. Ayan. At sa cholesterol. Ayan, ito po mga kalunan yung gawin nyo para malunasan po ang inyong karamdaman. Gawin nyo po yan araw-araw. Yan po ang ginagamit po namin mga kaalunan at sinabihan na rin po namin ang mga kaibigan namin at ito po yung pinagamit namin. Uh, yun, yun sa kanilang karamdaman, nagpasalamat po sila at sila po ay gumaling. Ayan. Pakishare lamang po mga kaalunan ang video na ito para magkaroon din po ng kaalaman yung ating kababayan. Ayan, ayan po ha. Tandaan nyo po mga kaalunan. Yan po ay puno ng duhat. Ayan. Ayan. Napakagaling po nito at subok na po namin. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.